Nag-a-alarm. La. Oh, lalakas ng ano, putok. Pero hindi dito sa amin nag-alarm. Ibig sabihin, hindi dito yung ano, direction ng rockets. Pero malapit lang dito sa amin. Ay, dito na lang nakagising na. <sighs> Oh, nanginginig ang mga bahay. Kahit ano, medyo malayo dito, nanginginig pa rin yung mga bahay. Ang lakas ngayon ng kanilang mga ano, paputok. Parang mas malalaki na ngayon yung mga bomba nila. Pag nag-alarm yung cellphone, sasabihin niya Seva Adom. Ibig sabihin red alert. Red alert. Ano, ulit-ulitin niya yun hanggang makatakbo. Pero hindi na ako tumakbo kasi hindi naman ako nakarinig ng alarm sa labas. Napaputok na yata nila. Yan, wala na. Hindi sila nauubusan ng rockets. Rockets. Sayang yung mga bomba. Ano ba yan? Binili na lang sana nila ng pagkain. At pinaganda lalo ang Lebanon. Eh, di sana, ang ganda-ganda na sa Lebanon.
Ayan, wala na. Akala ko makaka-ano dito, makakarating. Kaya nag-video ako kasi malapit na lang yung ano eh. Malapit na lang yung lugar na nag-a-alarm. Naka-alarm din kasi yung cellphone ko sa ano eh, sa dagat na malapit dito. Tapos sa Hadar, sa flat namin. Tapos sa Krayot. Yun, mga malalapit sa amin. Dalawang alarm, cellphone at saka yung sa labas. Mag-a-alarm din sa labas eh. May mga pan-detect din sila pag dito yung lugar na pupuntahan ng bomba. May hindi tumunog, hindi na rin ako bumangon at bumaba. Hindi rin siguro narinig ni Lola yung sa cellphone kaya hindi siya nagtawag. Tinatawag ako ni Lola eh pag ano, kala niya tulog pa ako. Eh dalawa yung cellphone na nagre-red alert sa akin kaya naririnig ko, nagigising din ako. Mamaya na ako babangon. Wala, wala na. Yan, meron na naman. Messenger, ano yun? Wait lang, may tumatawag.